Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N3.
Ang last po natin na grammar for today is sonoue. Hay, sonoue. Ibig po sabihin ng sonoue is bukod pa dyan. At depende po sa sentence, meron pa po siyang ibang the way ng pag-express. Pero more on bukod pa dyan po siya ginagamit po. Ano po, kadalasan ginagamit po natin is bukod pa dyan. Hay, so, oishi, sonoue, yasui. Ibig po sabihin, masarap. Bukod pa dyan, mura. Hay, ganyan po siya kinoconjugate. Hay, so kung iba pong ano, kumbaga ginamitan po ng A at B, A sentence, sonoue, B sentence. Hay, ang sonoue ay katumbas din po siya ng soreni. Pero yung soreni, more on casual form po siya. Hay, sonoue is more on, hindi po more on, formal form po ang sonoue. Ano po, yung soreni is casual form. Hay. So, ang explanation ko po sa grammar na ito ay ginagamit para dagdagan ng description ang sinasabi. Hay. Description po sa English po, ano po? Hay, ginawa lang po description in Tagalog. Hay. At yung isa pa pong explanation dito is madalas gamitin ito sa formal na pakikipag-usap. Na-explain ko na rin po kanina po, ano po, sonoue is formal form po siya. So, ginagamit po siya sa formal na pakikipag-usap. Hay! Sa mga business talk po, ano po, doon po siya ginagamit. はい、それでは、エミネよろしくお願いいたします。
はい。この店の料理は美味しい。その上、値段も安い。
はい。この店の料理は美味しい。その上、値段も安い。Ano po, paano niyo po siya i-express sa kapwa po natin na Filipino?
Itong mise, yung luto nila masarap. Bukod pa diyan, yung presyo mura.
Hay. Ano po yung ano, yung masarap yung luto nila? Sino po nila?
Yung restaurant.
So desu. Kono mise. Actually po, pag sinabi pong mise, pwede pong restaurant, pwede pong tindahan. Pero this time po, ang pinag-uusapan is luto. Kaya understood na ang mise dito is restaurant po. Ano po, tulad po ng sinabi ni Ate Emi. Hay, arigatou gozaimasu. So, tingnan po natin kada salita po. Ano po?
Hay. Kono na ito, mise no, sa restaurant. 料理はang luto. Oishi, masarap. Hay, taas po natin ng kaunti. Sonoue, bukod pa dyan, nedan mo ang presyo, yung mo po dito napunta po sa likuran na din. Ano po? Yasui ay mura. Kaya pag pinagsama-sama po ang salitang ito, magiging masarap ang luto sa restaurant na ito. Bukod pa dyan, ang presyo ay mura din. Hay, yan po ang meaning dito. この店の料理は美味しい。その上、値段も安い。はい。ありがとうございます。Tama po yung ang pagkakatranslate po ni Emine. はい。では、最後です。Last na po itong example sentence. Emine, お願いいたします。
彼は頭がいい。その上、スポーツも何でもできる。
はい。彼は頭がいい。その上、スポーツも何でもできる。Paano niyo po siya i-express, Ate Emi, sa kapwa po natin na Filipino?
Yung lalaki, ano, matalino. Matalino.
Matalino.
Bukod pa diyan, sa sport, ano, kahit ano kaya niya. Kaya niya din.
Arigatou gozaimasu. そうです、そうです。ありがとうございます。Kaya pag tiningnan po natin, word by word, magiging kare wa siya. Atama ga ii, matalino. Actually, pwede pong gawing siya ay matalino. Ano po? Pero in the natural way ko po siya kaunting ginawa po. Ano, matalino siya. Hay, kare wa atama ga ii. Hay. Sonoue, bukod pa dyan, sports mo. Sports, rin. Nandito po yung rin. Nandemo, kahit na anong. Dekiru means kaya. Kaya niya. Ano po? Hay, or kaya niyang gawin. So, pag pinagbuo po ang mga salitang ito, magiging matalino siya. Bukod pa dyan, kaya niya rin ang kahit na anong sports. Hay, nandemo dekiru, kahit na anong sports. Kaya niya po. Ano po? So, 彼は頭がいい。その上、スポーツも何でもできる。Matalino siya, bukod pa dyan, kaya niya rin ang kahit na anong sports. Hi, Emine, arigatou gozaimasu. Meron po kayong katanungan?
Mas.
Wala po kayong katanungan, Emine?
Wala po.
ありがとうございます。Parang inaantok na siya <laughs> natin, Emine. でもよく頑張りました。ここまで。はい。すごいです。Guys, meron po kayong katanungan? Hanggang dito na lang po ang ating grammar for today.
Ate Inday, ano, toko ni nai desu kedo, Pero, may nakita kasi ako na question kay Gaming Pro Max.
はい。
Required po bang i-mix ang kanji sa sentence? Hindi ko magets kung ano yung gusto niyang sabihin kaya tinanong ko siya kung ano yung literal na gusto niyang iparating.
I-mix. Mm.
Now, meron din ako nakita na sa lesson ate Tokubetsu kasi iba, si CRML. Interested po ako sa material kasi sabi ko baka sa future kasi magkaroon tayo sa mga lesson material mo ate. Yung napag-usapan natin.
Ah, yung ito pong
Kaya sabi ko i-follow niya yung FB mo para
そうですね。はい。
Mm.
Kasi in the future po, gagawa po tayo ng isang account, isang site po for paid po. Ano po, kumbaga, mabibigyan po kayo ng ano, login, ID, and password. Maaari po kayong pumasok doon sa site na yun. Hay, para makita niyo po yung material po.
Pinag-uusapan pa kasi po namin kung paano yung magiging system doon sa future plan po ni Ate Inday.
Hay. Meron pong material lang po na bukod po sa ano sa tawag nito sa mga paid class po. Pero sa mga paid class po, automatic po magkakaroon po sila ng access para po makita po nila yung material po. Ano po? Hay.
Ano, yung material lesson po kasi ni Ate Inday, talagang as in talaga yung mga lesson plan niya, yung nakikita niya talaga. Hindi yung kasama yung sa katulad nakikita niya sa YT or sa FB na nagsasalta si Ate Inday. Puro material lesson lang talaga na ginagamit, na ginawa mismo ni Ate Inday, no?
Hay.
Minasan yoroshiku onegaishimasu. Sa future plan po ni Ate Inday kasama niya.
Waiting po sa material. はい、ありがとうございます。日本語さん。はい、so, wala na pong katanungan po.
Opo, Ate Inday, wala na. Pero meron pa ako nakita sa chapter 5, gomenasai ni Ate Inday. Beginner class po arimasu ka? Nai desu. Gomenasai. N4, N5, N4 nara, ano, JC Sensei. Paki-search lamang po si JC Sensei. Siya po yung nagtuturo ng N5, N4.
はい、JC, letter J and letter C space sensei po. Ano po? はい。Magaling po siyang magturo ng N5 and N4 po.
Yes. N4.
もしよかったら。はい。よろしくお願いします。
Onegaishimasu.
はい。Yung kanina po yung may nagtanong po about po kung required po bang kasama ang kanji. Syempre po guys, kailangan po meron pong kanji kasi ang Japanese po kapag binasa po natin sa puros katakana po yung nakasulat.
mahirap pong intindihin. Malilito po tayo. Kasi minsan po may parehas pong the way na pagbabasa, yung parehas na parehas po yung spelling nila sa hiragana at katakana, pero iba po yung kanji niya, iba po yung meaning din. Hay. So, kailangan po talaga. Ako po, pag pinabasa niyo po ako puro hiragana at katakana, mahihirapan po ako kasi hindi ko po maintindihan sa una kung anong gustong sabihin nung ano na yon, yung sentence na yon. Ngayon, pag nasanay na po kayo sa kanji, mas maiintindihan niyo po ng madali po yung binabasa niyo. Hay.
Kasi, di ba, Ate Inday, pag wala kasing kanji, example ne, haha no, hawa, lahat yun nakahiragana na ha.
Mm.
So, paano mo maiintindihan yun, di ba?
Ah, so ne, for example,
Hmm, mahirap.
Haha no, hawa.
Haha.
happa ni hasanda.
<laughs> Yan eh.
<laughs> Hi. <laughs>
Ate Inday, sugoi.
Mm.
Ang ginawa ko lang po yan ngayon. For example, haha no hawa happa ni hasanda.
<laughs> Sugoi, sugoi.
Ibig po sabihin, inipit niya sa, ano ba ang happa?
<laughs> Sa dahon.
Sa dahon ang ngipin ng
Dahon.
Nanay niya.
kanyang ina. Hi.
<laughs>
So, pag ginawa po natin yan, hiragana lang, ganito po siya, guys.
Ha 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 ha.
Haha no hawa happa ni hasanda. Gawin na, ito lang po yung naano ko, naisip
Ha ha ha.
Haha no, haha ha ha.
ko pong gamitin. <laughs> So, itago po natin to.
<laughs>
Basahin niyo po. Paano niyo po siya babasahin?
Haha no, haha ha ha.
Haha.
Sakit sa ulo niyan.
<laughs>
Haha no haha pa ni wa hasan ni wa sanda.
Hmm.
Pwedeng maging wa, di ba?
<laughs> Hmm.
So, kailangan po talaga guys, meron pong kanji kasi paano niyo po maiintindihan kung ano po yung binabasa niyo. Kung puros, ha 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 ha, ang nakasulat dyan.
Mm.
Ang galing ni Ate Inday magdugtong.
Nagtatawa ka ba? <laughs> Hi.
<laughs>
Nanode, haha no ha wa happa ni hasanda.
Mm.
Ibig po sabihin, <laughs> inipit sa dahon ang ngipin ng ina.
Asan <laughs> Ng nanay niya. <laughs>
<laughs> Hi. Nanode, kanji wa hontou ni hitsuyou desu.
Omoshiroi.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit.
Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!